So karon ni mga kabuknoy no, so nata karon sa Luna mga kabuknoy, nangita di mi karon mga biyahe diri mga kabuknoy kay karon ni mga kabuknoy na-cancel akong biyahe karon. Parte malasa ni kabuknoy karon kay na-cancel akong biyahe.
Ay, tuo na. Ay, tuo.
So karon mga kabuknoy murag gigutom mo karon ba so moadto ko dito sa tindi sa tindahan kay mukaon sa ko kay murag kakuya kakuyap po na ko anak ng mga tama-tama boss wala na kana boss undang na kana mga bisiwa boss ang gi-focus na ko boss sa akong pamilya akong anak ug gani akong pag-vlog nako mo na akong priority sa akong kinabuhi di ba kana mga kabuknoy ay jud mag apil-apil ng mga bisyo mga buknoy kay wa na lami kayo.
Naray ko tumo na magtama. Cancel mo ah.
So karon ni mga kabuknoy no, so diata karon diri sa Panglao mga kabuknoy, kauban ako ako mga followers diri, mga solid supporters nako no. So nasa lay shout out eh, mga kabuknoy no. So uh, tagsaon na sila shout out mga kabuknoy. Mo na siya. Unsa shout out mo dol?
Shout out ko sa akong pamilya sa Cebu o tagaan mo kapasko sa lawas. God bless.
Ikaw boss, shout out ka.
Shout out ko sa mga amigo na diya sa Kagawasan Boys ay mong palabian ng utot sa demonyo kay wa nay lami kaayo.
Unsa shout out mo boss?
Shout out ko sa mga mga law mo gaping boys, pareha ni guys.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Ay, ah, ay, ni boy. Si pakig naong ni buang kaya tara. Ay, ato bang sabi? Ang isi be.